What's up, tol? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa masugid na tagapanood po natin, tol. So ngayon, tol, ito naman ang pinakamahirap na misyon na naman natin na ating tatahakin at paghahanap sa ating kaibigan o matalik natin na kaibigan, tol, na si Kuya Bads. Kasi hindi natin inaasahan, tol, na may mapangyayari talaga sa atin na hindi inasahan. Ngayon, tol, hawak na naman si Kuya Bads ang nagngangalang Commander Kilaw o kasabwat ni Commander Bagtik, tol. So ngayon, tol, solo exploration muna ako ngayon kasi umuwi kami sa bahay ba, bumaba kami. Kasi si Mukong, tol, sobrang sakit po ang kanyang yung ngipin. Kaya ang ginawa ko, inuwi ko na lang siya saglit, tapos balik ako agad dito sa bundok para paghahanap sa ating kaibigan. Kasi pag nabalitaan ko na, tol, na nangyaring masama kay Kuya Bads, hindi ako nakapakali, tol. Kaya dali-dali din akong pabalik o akyat dito sa bundok. So tol, sobrang sama talaga, no. Kailangan natin magmadali, tol. Kailangan natin mag-ingat. Kasi bawat hakbang, bawat hakbang, bawat minuto, o lagay, posibleng malagay sa alanganin ang buhay namin o buhay ni Kuya Bads. Kaya mag-iingat lang tayo, tol, at magpatuloy sa pag-i-explore. Kahit anumang dinaranas natin, hindi na lang natin yan kakontiran ba. Kung baga, tol, ang gagawin na lang natin, ipanalangin na lang natin, tol, na sana yung mga ginagawa nila na paghila pababa, sana, tol, ang ginagawa nila na maging tagumpay po sila, tol. Pagdasal ko na lang sa ating Poong Maykapal o ating Panginoon na sana maging masaya sila sa kanilang ginagawa. So yun, tol, sana, tol, no, samahan niyo ako, no, hanggang samahan niyo ako sa aking exploration at hindi kayo magsasawang manood tol sa bawat explore ni Pinunong Gabriel o Kapinunong Gabriel tol. At sana eh, malayo tayo sa kapahamakan. At shout out tol, shout out no sa mga kapinuno natin dyan, sa mga ate natin, ma'am, mami, daddy, wala sure tayo daddy, wala man ko daddy no. Mami lang, oh, mami ate. Shout out sa inyong lahat at sana i-share nyo tol, share yung aking video, share, like, sa hindi pa nakasubscribe no, mag-subscribe na po kayo para updated kayo sa susunod kong mga video. Sana tol, sa ating lakad ngayon magtagumpay tayo o makita man lang natin na may kunting lead o bakas sa ating kaibigan. So tol, tara! So, tol, uy, mangga. Daot. Tol, patuloy na tayo tol. Pag-akyat sa bundok para paghanap sa ating kaibigan na si Kuya Bads Adventure. Tol, sobrang lakas ng hangin. Lakas ng hangin tol. At sobrang lakas po ng init. Pero patuloy pa rin tayo. Yun tol no. Hindi nakasama si Mukong kasi kahapon-hapon pinabunutan siya ng ngipin ba. Tinanggalan ng ngipin yung sirang ngipin niya, tinanggal. Kung papayag lang sana siya tol na kamao ko lang gagamitin, hindi man siya papayag, tanggal sana yung lahat ng ngipin niya. Pero ito, biro lang yan. Kasi hindi, mahirap pala daw pag mahirap daw yung pag masakit ng iyang ngipin. Mas mahirap pa daw yan, mas masakit pa daw yan pag iniwanan ng jowa. <laughs> Iniwanan ng jowa. Yung ngipin daw tol, pag sobrang sakit yun, pag may sira ka ng ngipin ba. Pero Kung masakit man daw yung iniwanan ka na ng jowa, pero mas masakit daw yung tinanggal na, yung sira daw yung ngipin mo. Yung pag mamaga daw yung ngipin. Yun po ang sabi nila kasi yung ngipin ko tol, walang sira to. Kahit kunti. So, init. Sana tol no, kahit isa man lang sa kanila. Kasi inambo sila ba, yung tiningnan ko yung video nila. Inambo sila o tinambangan, kaya nagkawatak-watak yung tropa po namin, yung team. Gawin ko na lang dito tol, na hanapin natin kahit isa man lang o kahit sino na masalubong natin dito. Ang lawak tong kabundukan. Tao. May narinig po tayong boses doon. Ay, dandahan tayo lalapit. Titingnan natin. Baka nandito si Kuya Bads.
Dahan-dahan tayo malakad. Mga tauhan ni Commander Kilaw. Kasi sabi niya na pinababantayan daw dito ang lugar para hindi daw malapitan dun sa kanilang bihag. So mag-iingat lang tayo, tol.
Bigla pa silang nawala. Tol. Ang dami po ng kalat nila, no? Tol. Dahan lang natin susundan. Papunta po sila dun. Doon ba bihag sa kabila. Gago. Sige, ito dito, tol. Kailangan tayong lalapitin. Tayo tayo dadaan. Akit dito doon sa kabila.
Tol, may tao doon sa kabila, tol. Kailangan tayo makaabot doon. Baka dyan din na si Kuya Bads ba. Ang tulo. Sa kabila. Doon siguro ang bahay ni Kuya. Doon siguro dinala si Kuya Bads. Kailangan natin magmadali, tol. Kailangan natin makalapit dyan.